Doon ko ilagay sa likod.
Sige, Deng. Sumano kami.
Sakay na kayo na.
Baka matapos na eh.
Lapit lang. Malapit lang, one hundred Islands. Yasi.
Yasi.
Ah, mga bata, doon sa...
Dying.
Ay.
Ha?
Diyan na lang. Meron dyan.
Ah, puto.
Pati di ba?
Ayan. Sakay, sakay, sakay. Sakay na kayo. Yay! Pupunta kami ngayon sa Alaminos. Saan yung mga bata dyan? <laughs> Kami. Kami sa Alaminos. Magbe-beach sila. Sila.
Park na.
Ay, sila.
Ayun, siguro
Hindi, oo, naglilis na sila.
Ay, ma'am, bili ka na ng lagay ng cellphone mo, ma'am. Para iwas pa sa iwas laglag yan sa island, ma'am, for safety, ma'am.
Maliligo sila. Dito na kami sa Alaminos. Ayan.
Marami kaming bata, ah.
Yes, ma'am, explain ko lang po. Saan na po yung mga kasama niyo?
Kasi marami.
Hindi na kayo liwanag. Tapos, tapos, ito yung Thailand, isa po kasi sa mga activities doon, dito po yung provide yung mga camping gear. So, dito natin ito kailangan decide para i-avail
Ardijan, Ardijan and Alfred Prada.
Ikaw muna dyan.
Manang-mana sa ano, no? Nanay?
Para mababa liig. Hindi masyado dito yung loob.
Oh.
Tayo. I love the guys. Mamaya pa pala pag naka-life vest.
Jacel.
Five ten, tres lang yan.
Marunong ka, mahulog ka dalawa ako.
Ano meron dyan?
Dito daw eh, parang, parang kita daw lahat eh.
Hindi, sabi niya dito mo lang kuha.
Picture.
Ano yan? Photographer.
Nandun na sila sa boat.
Yes.
Makaalis na.
Ayan mga mare, nandito kami sa Pilgrimage Island dito sa Alaminos City. And saktong-sakto mga mare ko, tingnan ninyo, wala pang katao-tao, oh, di ba? Napakaganda ng aming punta kasi nga yun ang konti lang ang tao dito. Wow, ito parang bago to mga mare ko.
Hello.
<laughs> Okay mga mare, nandito kami sa ano to? Children, ano to?
Children's Island.
Children's Island at dito kami kakain. Ayan. So ayan.
Yung lagi sinasabi ni Dada eh.
Oh, maganda rin yan, mani. Mm.
Mahangin naman dito.
Alaga kami yan eh. Yun ang totoong gano'n yan, wala nang gaan.
Ba't dito si Yasin? <laughs> Yasin!
Tapos yung mga amiga mo, amiga mo sa eskwelahan, nagsikat ka na rin. Nanay ka pala ni Mami Lenny, di ba? Nagtatanong, di ba?
Grabe ba? <laughs> Ayan.
Kapag nakilala, nakilala ka na, ikaw ang nanay ni Mami Lenny.
Ano na?
Ito ng bibig.
Nung nalaglag ka sa hagdan,
Naka-video ka.
ako kumuha sa'yo. <laughs>
Grabe.
Sino ang unang anak natin?
Ah, si Wendy noon.
Mami, may nakita ako. Shell.
<laughs> Shell?
Yan o, Mami. Saan?
So, ayan, nandito kami sa Quezon Island. Tamang, ano lang ang mare nyo. Tamang bantay sa mga Junakis. Ayan. So, hindi ako maliligo. Actually, nakapunta na kami dito eh. Pero, ayun nga, sightseeing lang muna ang mare nyo at um, tampisaw-tampisaw, ganun. Ayan.
Magzi-zipline kami! Ayan, first time ko makatry ng zipline. Oh my gosh.
Antayin nyo kami ha.
Bye, Kiwe!
So, zipline lang talaga pinunta ko dito, mga mare. <laughs> So, ayan. Oh my God, look at that. Tingnan niyo. Ah, sarap! Ah! Oh, first time ko to! Ah, sarap!
May video pala dyan?
Uwi na kami. Yan, nag-enjoy yung mga bagets.